Alam mo bang, bago pa man likhain si Eva, may isa ng babae na isinilang mula sa mismong alabok ng lupa, katulad ni Adan, isang nilalang na pantay, malaya at matapang. Ngunit sa halip na kilalanin, siya'y binura, tinanggal sa kasaysayan, itinago sa likod ng mga pahina ng banal na aklat. Sa loob ng daan-daang taon, ang kanyang pangalan ay hindi binabanggit sa mga pulpito, hindi itinuturo sa mga klase sa relihiyon, at halos walang may alam na minsan siyang naging bahagi ng simula. Ang kanyang pangalan, Lilith. Hindi siya iyong babaeng nakilala natin bilang mapagkumbaba, masunurin o tahimik. Siya ang babae na hindi yumuko. Hindi siya pumayag na maging sunod-sunuran sa isang lalaking katulad lang din niya ang pagkakalikha. At dahil sa kanyang pagsuway, siya'y isinumpa, hindi ng tao, kundi ng langit mismo. Ngunit bakit? Ano ang kanyang kasalanan, ang pagiging malaya? Ito ang kwentong matagal nang ikinubli, ang lihim na halos burado na sa kasaysayan ng pananampalataya. Ngayon, isa-isahin nating tuklasin, sino nga ba si Lilith, ang unang babae bago si Eva? Kung babalikan natin ang pinagmulan ng pangalang Lilith, mapapansin mong hindi mo ito matatagpuan sa karaniwang mga salin ng Biblia. Wala siya sa Genesis. Wala siyang kabanata, walang berso. Ngunit kung lalalim ka sa mga sinaunang kasulatan, sa mga apokripal na aklat, sa mga komentaryong Hudyo tulad ng Talmud, at sa mga mitolohiyang mas matanda pa sa mga sulat ng Kristyanismo, doon nagsisimulang lumitaw ang kanyang anino. Ang pangalan niyang Lilith ay may ugat sa salitang Akkadian na Lilu na tumutukoy sa isang espiritu ng gabi, isang nilalang na hindi matahimik, hindi matawag, hindi marendahan. Sa mga panahong iyon, ang gabi ay panahon ng takot at kababalaghan, at sa dilim ng gabi ay sinasabing lumilitaw si Lilith, isang espiritu, isang aninong babae na may layuning manggambala at manira. Sa Mesopotamian mythology, lalong tumitibay ang imahe ni Lilith. Siya'y inilalarawan bilang isang babaeng may pakpak, madalas hubad, na naglalakad sa pagitan ng mundo ng tao at ng mga espiritu. Isa siyang nilalang na dumadalaw sa gitna ng gabi, pumapasok sa mga tahanan, umaaligid sa mga krib ng sanggol, at nagpapakita sa panaginip ng mga lalaki. Hindi siya diyosa, ngunit hindi rin siya basta demonyo. Siya ay simbolo ng hindi matatawarang lakas ng isang babae, mapanganib, misteryosa, hindi mapipigil. At kahit na iba-iba ang kanyang anyo depende sa kultura at panahon, iisa ang temang bumabalot sa kanyang pangalan. Ang gabi, ang kasarinlan, at ang paglabag sa mga hangganan na inilatag ng mga lalaki. Si Lilith sa kanyang pinagmulan ay hindi lamang babae. Siya ay ideya. Isang ideya ng babaeng hindi mo kayang ikulong sa mga batas ng relihiyon. At doon pa lang, nagsisimula na ang takot sa kanya. Isa sa mga pinakakontrobersyal at nakakagulat na pagbanggit kay Lilith ay matatagpuan sa isang tekstong Hudyo na tinatawag na Alphabet of Ben Sira, isang medieval na akdang isinulat sa pagitan ng ikawalong hanggang ikasampung siglo. Bagamat hindi ito bahagi ng kanonikal na Biblia, ang teksto ay itinuturing na mahalaga sa pagbibigay liwanag sa mga alternatibong paniniwala at alamat ng sinaunang Hudaismo, mga paniniwalang hindi kailanman naisama sa opisyal na salin ng banal na kasulatan. Ayon sa Ben Sira, si Lilith ang tunay na unang asawa ni Adan, hindi si Eva, at hindi siya nilikha mula sa tadyang ng lalaki. Sa halip, si Lilith ay hinubog mula sa parehong alabok ng lupa, kapareho ng pagkakalikha kay Adan. Ibig sabihin sa lahat ng aspeto, siya ay pantay, walang mas mataas, walang mas mababa. Ngunit dito, nagsimula ang alitan. Nang sumapit ang oras ng pagsasama, hiniling ni Adan na siya ang mangibabaw, na si Lilith ay magpasakop sa kanya bilang babae, bilang kapareha. Ngunit si Lilith ay tumanggi. Hindi siya pumayag na ituring na mas mababa ang kanyang pagkatao. Hindi niya kinilala ang autoridad ng lalaking katulad lang niya ang pinagmulan. At sa gitna ng pagtatalo, sa halip na yumuko, si Lilith ay umalis. Lumisan siya sa hardin ng Eden, isang bagay na wala ni isang babae o lalaki ang naglakas loob gawin. Iniwan niya ang paraiso. Pumunta siya sa disyerto, isang lugar na tigang, malamig at puno ng panganib. Doon, ayon sa alamat, siya'y nakipag-ugnayan sa mga demonyo, naging kanilang kaibigan o marahil naging isa sa kanila. Ang Diyos, sa pagnanais na ibalik si Lilith sa Eden, ay nagpadala ng tatlong makapangyarihang anghel, sina Senoy, Sansenoy at Semangelof. Inutusan nilang kumbinsihin si Lilith na magbalik kay Adan, magpakumbaba at tanggapin ang kanyang papel. Ngunit sa kabila ng pakiusap, pagbabanta at pananakot, nanindigan si Lilith, tumanggi siya. At ayon sa alamat, ito ang mga salitang binitiwan niya, mga salitang umalingawngaw sa dilim ng disyerto. Kung hindi ako maaaring maging pantay kay Adan, mas pipiliin kong umalis at mabuhay sa dilim. Mula noon, si Lilith ay naging simbolo ng pagtalikod sa patriarka, ng paglaban para sa karapatan at ng isang babae na mas piniling ang kalayaan kaysa ang ginhawang may tanikala. Sa mga mata ng langit, siya'y suwail. Ngunit sa mata ng mga hindi binigyan ng boses, siya ang pauna, ang unang babae, ang unang tumanggi, at ang unang itinakwil. Matapos ang matigas na pagtanggi ni Lilith na bumalik kay Adan at ang kanyang pagtalikod sa mga utos ng Diyos, nagsimula ang pagbagsak ng kanyang pangalan sa kadiliman ng mga alamat at paniniwala. Sa paningin ng mga tagapagsalaysay ng sinaunang panahon, ang isang babaeng hindi sumusunod ay isang panganib, at ang kapalaran ni Lilith ay naging isang babala, isang sumpa. Ayon sa mga alamat, si Lilith ay isinumpa na maglalagalag sa gabi habang buhay. Hindi na siya kailanman makababalik sa Eden, hindi na rin siya makakahanap ng tahanan sa mundo ng mga tao. Sa halip siya'y naging nilalang ng dilim, palaging naglalakad sa pagitan ng panaginip at bangungot. Sa mga paniniwala ng mga sinaunang Hudyo, siya ang pinagmulan ng mga bangungot, ang mga hindi maipaliwanag na takot habang natutulog, ang biglaang pagkagising sa gabi na may pakiramdam na may nakadagan sa dibdib. At higit pa rito, siya rin ay isinisi sa mga hindi maipaliwanag na pagkamatay ng mga sanggol. Kaya't sa panahong iyon, ang mga ina ay nagsasabit ng mga protective amulets sa crib ng kanilang anak, mga ukit na may pangalan ng tatlong anghel na dating pinadala upang siya'y ibalik. Paniniwalang ito lamang ang maglalayo kay Lilith sa kanilang mga anak. Sa ibang bersyon ng kanyang alamat, si Lilith ay hindi lamang isang palaboy ng gabi, kundi naging isang makapangyarihang nilalang, ang tinaguriang reyna ng mga demonyo. Sa disyerto, nakipagsanib siya sa mga espiritu ng kasamaan at nagluwal ng daan-daang anak sa bawat araw. Mga demonyong isinilang hindi sa pamamagitan ng pag-ibig, kundi sa pamamagitan ng poot, paghihimagsik at kalungkutan. Siya ang naging ina ng mga nilalang na walang kaluluwa, mga multo ng gabing walang katahimikan. At sa paningin ng Diyos, kinailangan ng kapalit isang bagong babae, isang mas masunurin, isang mas tahimik, isang hindi magtatanong, isang hindi lalaban. Kaya't mula sa tadyang ni Adan, nilikha si Eva, isang babaeng hindi mula sa lupa, kundi mula sa mismong katawan ng lalaki. Isang babaeng may ugat na ng pagsunod mula pa sa kanyang pinagmulan. At dito, nagsimula ang kasaysayan ayon sa Biblia, kasaysayang pamilyar sa ating lahat. Ngunit sa likod ng istoryang iyon, nananatiling buhay ang anino ni Lilith, ang babaeng itinakwil, ang babaeng pinalitan, at ang babaeng hanggang ngayon ay lumalakad pa rin sa gabi, dala ang kwento ng isang kasalanang ang tanging batayan ay ang kanyang pagnanais na maging malaya. Sa pagdaan ng panahon habang binubuo at binibigyang hugis ang opisyal na kasaysayan ng pananampalataya, Isang tahimik ngunit makapangyarihang desisyon ang ginawa ng mga early church fathers at mga rabbinical scholars, ang tuluyang paglimot kay Lilith. Ang mga aklat ng Biblia, gaya ng alam natin ngayon, ay hindi basta-bastang koleksyon ng mga kasaysayan at banal na salita. Isa itong masalimuot na proseso ng pagpili, pagsusuri at pagsasala. Maraming kwento ang isinantabi, tinawag na apocryphal, at hindi isinama sa kanon. Isa na rito ang kwento ni Lilith. Ngunit bakit? Dahil si Lilith ay hindi kasya sa larawan ng isang perpektong babae ayon sa pamantayan ng lumang lipunan. Hindi siya tahimik, hindi siya sumusunod, hindi siya naghintay ng utos. At higit sa lahat, hindi siya naniwala na ang kanyang papel ay maglingkod sa lalaki. Sa panahong unti-unting binubuo ang pundasyon ng mga relihiyon, kailangan ang istruktura, kailangan ang hierarchy, kailangan ng malinaw na papel para sa bawat kasarian. Ang mga babae ay inaasahang maging mapagpakumbaba, mahinhin, masunurin. Isang modelong makikita kay Eva na bagamat siya ay nagkasala ay kilala sa kanyang pagsunod kay Adan at pagiging ina ng sangkatauhan. Ngunit si Lilith, siya ay kumakatawan sa kabaligtaran ng lahat ng ito. Siya ay malaya, siya ay matuwid sa kanyang sariling paninindigan, at siya ay hindi natakot na magdesisyon para sa sarili kahit kapalit nito ay sumpa at pagtalikod ng langit. Para sa mga tagapagtanggol ng patriarkal na sistema, ang mga babaeng gaya ni Lilith ay banta. Isang ideya na kapag lumaganap ay maaaring magtulak sa iba pang babae na magtanong, maghimagsik at tumanggi. Kaya't ang kwento niya ay binura, hindi isinama sa mga sinasang-ayon ng kasulatan, at sa halip na ituring na modelo, siya'y ginawang alamat, isang demonyo, isang heretika, isang babala. Sa tuwing may babaeng nagtangkang kumawala sa inaasahan ng lipunan, si Lilith ang naging anino sa likod ng paratang na siya ay suwail, mapanganib at hindi dapat tularan. At sa ganitong paraan, unti-unti siyang nawala sa opisyal na kasaysayan. Ngunit hindi tuluyang nawala sa alaala, sapagkat sa bawat panahon na may babaeng nagtangkang lumaya, ang bulong ng pangalang Lilith ay muling nabubuhay. Habang tumatagal ang panahon at unti-unting nagigising ang kamalayan ng lipunan sa mga isyung panlipunan, pangkasarian at pampulitika, muling sumulpot mula sa anino si Lilith, hindi na bilang demonyo o sumpa, kundi bilang simbolo, simbolo ng paglaya, simbolo ng babaeng hindi sumusunod sa dikta ng lipunan. At sa modernong kilusan ng feminism, si Lilith ang naging sagisag ng rebolusyong matagal ng kinikimkim ng maraming kababaihan. Sa mata ng mga feministang iskolar at aktibista, si Lilith ay hindi rebelde kundi isang martir, Ang unang babaeng tumindig at nagsabing, "Hindi ako magpapasakop." Hindi siya itinuturing na makasalanan, kundi isang paunang anyo ng babae na may sariling isip, sariling lakas, at sariling layunin. At sa panahong unti-unting pinapakinggan ng mga boses ng kababaihan, si Lilith ay nabigyan ng bagong kahulugan mula sa sumpa tungo sa simbolo ng empowerment. Sa mundo ng pop culture, patuloy din siyang binibigyang buhay. Makikita siya sa mga palabas sa telebisyon bilang isang misteryosang babae na may kapangyarihang hindi matatawaran. Lumilitaw siya sa mga nobela bilang isang nilalang na hindi kayang kontrolin ng mga lalaking nasa paligid niya. Sa mga kanta, binabanggit ang kanyang pangalan bilang imahen ng kagandahang mapanganib, ng kalayaang may presyo, at ng babaeng hindi nagpapakulong sa inaasahan ng mundo. Sa mga graphic novel, pelikula at maging sa video games, si Lilith ay hindi na lamang kontrabida, kundi minsan siya pa nga ang bida, ang anti-hero, ang babaeng lumalaban sa isang mundong sinusubukang patahimikin siya. Ngunit sa kabila ng modernong reimahinasyon, hindi pa rin nawawala ang takot sa kanya. Sa maraming kultura at relihiyosong pananaw, siya pa rin ay itinuturing na isang masamang espiritu, isang nilalang ng gabi na naghahasik ng ligalig, isang paalala ng panganib ng isang babaeng hindi sumusunod. At dito natin makikita ang patuloy na tunggalian kung si Lilith ba ay kababalaghan o katotohanan, isang demonyo o isang bayani, isang banta o isang boses na matagal nang pinatahimik. At marahil sa panahong ito ng pagbubukas ng isipan at pagsuri sa kasaysayan, si Lilith ay higit pa sa alamat. Siya na ngayon ay tanong na ibinabalik sa atin, ano ang tunay na kasalanan, ang pagsuway o ang pagtanggap sa katahimikan? Si Lilith ba ay totoo? Isang nilalang na minsang lumakad sa hardin ng Eden, pantay kay Adan, ngunit tumangging yumuko at sa kanyang pagtanggi, isinumpa ng langit, itinaboy sa disyerto at ibinilang sa mga nilalang ng gabi? O baka naman siya ay katang-isip lamang, isang alamat na ginamit bilang babala sa mga babae. Huwag kang magsalita, huwag kang lumaban, huwag kang umalis sa papel na inilaan sa'yo ng lipunan. Isang paalala na ang kalayaan ay may kapalit at ang kapalit ay katahimikan, pagsumpa at pagkalimot. Si Lilith, totoo man o hindi, ay nananatiling isang makapangyarihang imahe, isang boses na pilit pinatahimik ng kasaysayan, isang kwento na paulit-ulit binura ng mga nagsusulat ng mga banal na aklat, ng mga nagpapasya kung alin ang dapat paniwalaan at alin ang dapat ituring na erehiya. Ngunit ngayon, muling nabubuhay ang kanyang pangalan sa mga panitikan, sa sining, sa paniniwala ng mga taong naghahanap ng alternatibong katotohanan. At sa bawat tanong tungkol sa papel ng babae sa lipunan, mulit-muling bumabalik ang kanyang anino. Anong palagay mo? Isa ba siyang demonyo o isang biktima ng kasaysayang isinulat ng mga lalaki, isang rebelde o isang tagapagpaalala ng lakas ng loob at paninindigan? I-comment mo sa ibaba. Dahil sa huli, ang kwento ni Lilith ay hindi lamang kwento ng isang babae. Ito ay kwento ng bawat boses na tinangka nilang patahimikin at ng bawat boses na, sa kabila ng lahat, ay patuloy na bumabangon.